We are the future. We are the family. Let us stand in one. Come all citizens of the world. Let us be one. Holding hands, hand in hand, hand in hand, guys, mga kapatid.
Hand.
We are one and we are family.
Hawak kamay. Hawak kamay.
We are one movement. Come on, everybody sing.
One moment. Come on.
Yan, damdamin natin ang ating pagkakaisa. Nation, let our dreams become reality. We have one hope, one nation, and one vision. Together as one, we are all one movement. We are the future.
Ah, one, two, three.
We are a family. Let us stand in one. Come all citizens of the world. Let us be one. We are all one movement.
One moment.
We are the future.
One, one, two,
We are the family. Let us stand in one. Come all citizens of the world. Let us be one. We are the family.
five,
Let us stand in one. Come all citizens of the world. Let us be one.
one.
All right, thank you so much. Please sit down. So, ito po yung rock, rock version.
Ano yung, ano,
O, sige na. Hop.
anong alliance kayo? S S J. Pareho lang. Ah, sa amin naman, S P G I.
Okay na.
S P G I kami. <laughs> Yan.
O, okay na. Game na.
Saan ka pa umuwi ngayon?
So, bago tayo mag, uh, magpakita ng uh, audio uh, visual presentation ni Archie,
Saan ka pa umuwi?
Sandali, dito maingay. Kakarating lang, maingay agad eh. Alright, magtatanong muna ako ha. Bakit kayo nandito sa One Movement? Bakit? Bakit? Bakit kayo napunta dito? Bakit kayo naengganyo pumunta?
Yun lang, ambush interview. <laughs> Ambush interview. Kaya mamaya matanong kayo.
Para magkakaisa? O sige, magkakaisa lang, walang tupad ha? Next! Bakit? Bakit? Bakit ka napunta dito sa O M I? Sige na, konti lang. Bakit? Para sa New Pad?
Ba, matupad.
Parang dinig ko para sa New Pad. Oh, si Mama, eto, magkaisa. Sa kabila para mag-new pad. Bago yun.
Nyupad.
Dahil po, kaya kami sumali dito para sumuporta sa programa ni P B B M.
Para sumuporta sa programa ni B B M, palakpakan niyo naman.
Yeah!
So, hindi siya mag-new pad. Alright. So, yung, yung uh, kaya kayo dito because of something. Tama? Kami din, kaya kami dito dahil meron din kami something para sa inyo. Hindi yun yung
<laughs>
Okay, meron tayong chant sa mga bago. Kapag sinabi ng nasa harapan na one movement, one movement, sisigaw kayo na? Galing, di ba? Kasi luma na sila eh. So, sa mga bago, kapag sumigaw ng yes, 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 malakas, yes, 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 kaya ba yun? Pra- Excited. Practice muna, tapos dire-diretso tayo. Ready na? One movement, one movement!
Yes, yes, yes!
Yung mga hindi ka ma, hindi nagtaas ng kamay, hindi kasali sa nyupan.
<laughs>
Again, malakas! Energy! Isa pa. One movement, one movement!
Yes, yes, yes!
Yan. So, kasali na. Alright.
Sana na nyupad.
Now, let's watch the A V P na present ng ating Chief I T Vlogger. Okay? Chief, go ahead.
Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Junior ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas.
Umupo kami nagpipi.